Eat Bulaga, pinagtulungan pero panalo pa rin. Pinagsamang lakas ng A B S C B N at G M A Network, taob sa nag-iisang Eat Bulaga. Eat Bulaga muling niyanig ang noontime. Ngayong Sabado nga September twenty-seven, twenty twenty-five, ay dahil wala si Maine noong Biyernes, ay maraming ang mga natuwa na present ulit si Maine sa Eat Bulaga, na kung saan ay muli nang napanood ang kakulitan nito sa E B Stage. Ngayong Sabado din nga, ay napanood nga ang isa na namang pasabog ng Eat Bulaga sa E B Stage, na inumpisahan nga ng clone ni Garry V, na si Lucky. Na sinundan naman ng concert sa E B Stage na first time nang nangyari, na talaga namang ramdam na ramdam ang concert feel sa Eat Bulaga, sa pinakitang performance nga ng dalawang clones ng Eat Bulaga, na sina Jerome at Rouelle, na mga clones ni Elvis Presley at Matt Monro. Na talaga namang pinahanga na naman ang mga manunood at mga netizens, dahil sa galing ni Jerome at Rouelle dito, na talaga namang pasabog na performance. Kaya naman syempre, ay mababasa nga ang mga naging reaksyon dito ng mga netizens. Samantala, muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, na hindi nga lang basta lakas, dahil isang linggo na namang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay kahit na humahabol ang Showtime sa dami ng mga nanunood sa kanilang YouTube livestream, ay hindi pa rin nga ito sapat para matapatan ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Sa katunayan ay mula pa nga noong Lunes September twenty-two, ay makikita na nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit one hundred forty-six K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may mahigit one hundred twelve K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime.
Na makikita ngang kahit na lumakas ang Showtime na umabot ng mahigit one hundred twelve K, ay hindi pa rin nga ito sapat para matapatan ang lakas ng Eat Bulaga na umabot nga ng one hundred forty-six K. Noong Martes naman September twenty-three, ay makikita namang umabot naman ng mahigit one hundred thirty-eight K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may mahigit sixty-seven K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Miyerkules naman September twenty-four, ay makikitang may mahigit one hundred thirty-nine K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikitang umabot naman ng mahigit ninety-nine K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Huwebes naman September twenty-five, ay umabot naman ng mahigit one hundred thirty-four K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras pa rin, ay makikita namang may mahigit fifty-eight K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Welcome back mga ka-highlights! Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At noong Biyernes naman September twenty-six, ay kahit na makikitang tumaas ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay hindi pa rin nga ito sapat para matalo ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kahit nga umabot ng mahigit one hundred two K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas madami pa rin ang nanunood sa Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit one hundred thirty-seven K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B, kung ikukumpara nga sa one hundred two K ng Showtime, na tumaas din naman, pero makikitang hindi pa rin nga sapat para matapatan ang lakas ng Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil ngayong Sabado naman September twenty-seven, ay talaga namang naramdaman pa rin ang lakas ng Eat Bulaga, dahil sa katunayan nga, ay ilang minuto pa nga lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit sixty-three K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang may mahigit nine point nine K naman ang dami ng nanunood sa Showtime sa kaparehong oras. Isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred twenty-seven K na nga ang dami ng nanunood dito. At makikitang sa kaparehong oras, ay may mahigit seventy-three K naman ang dami ng nanunood sa Showtime.
Dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit one hundred forty-one K na nga ang dami ng nanonood dito. At makikitang may mahigit ninety-eight K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime sa kaparehong oras. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil mahigit dalawang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang umabot na nga ng mahigit one hundred forty-seven K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng E B. At sa kaparehong oras pa rin, ay makikitang may mahigit ninety-six K naman ang dami ng nanunood sa Showtime. Na kung saan, ay dito pa nga lang, ay makikita na nga agad ang lakas ng Eat Bulaga. Pero, hindi nga lang yan, dahil kahit pagsamahin pa nga ang views ng YouTube livestream ng Showtime sa A B S C B N It's Showtime na may ninety-six K, at sa G M A Network na may twenty-seven K, ay aabot nga lang ito ng mahigit one hundred twenty-three K. Na makikita ngang hindi pa rin nga sapat para matapatan ang nag-iisa lang na YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kung isasama pa nga ang dami naman ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five na umabot naman ng twenty-four K, ay aabot na nga ito ng mahigit one hundred seventy-one K, na makikita ngang lalo nang ang tambak ang Showtime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?